Pa, for the distinguished sponsor yield to some clarificatory questions. Unang-una, sisingilin ko si Secretary. Ano nang nangyari doon sa pinapakiusap namin na software development para sa systems loss segregation ng mga maliliit na electric cooperatives na walang kakayahang bumili?
Mr. Speaker, distinguished colleague, huwag po kayong mag-alala. May pondo na po yung pong pangako po sa inyo ng DOST. Actually, ngayon po ay nagsisimula na po yung laboratory test po nila sa UP Diliman. Dito po, kasama po nila ang Electrical Engineering Department. At huwag po kayong mag-alala, matatapos po ito within 2 years. At ngayon po ay tinitingnan din po nila kung paano po mako-customize yung pong design para po sa mga pilot area kagaya po ng Dinagat at Romblon.
Thank you for that information, distinguished sponsor. Kanina po, yung naunang interpellator, kakulangan sa pondo ang napag-usapan. Tama po ba na may problema sa absorptive capacity ang DOST? Sa aking impormasyon, mayroon nga kayong 1.7, 1.57 billion, no? Sa previous year na hindi nagamit. Tama po ba 'yon?
Mr. Speaker, distinguished colleague, right now po ay halos 100% po yung utilization po ng DOST.
Ibig sabihin, Mr. Speaker, distinguished sponsor, mali po yung impormasyon ko na mayroon kayong 1.57 billion na hindi nagamit sa previous year.
Mr. Speaker, distinguished colleague, more or less siguro yung nakuha niyo ho yung data pong yan, eh, hindi pa talaga ho nagagamit. Pero by now, 100% po ang utilization po ng DOST.
So tama tong data ko. Tama.
Tama po.
Tama din po ba na itong mga unutilized funds ay nakalodge sa Science Education Institute? Mayroon tayong hindi nagamit na 526 million. Sa Office of the Secretary, mayroon tayong 315 million. Tama po ba, distinguished sponsor?
Yes, Mr. Speaker, distinguished colleagues, nagamit na po yan.
Ako po'y nagtanong nito sa DBM. At sinabi sa akin ng DBM, this is alarming on an agency na mandated, no, sa public safety. Sa katunayan, no, mayroong COA audit observation na mayroon tayong mga impaired technical infrastructure na idle. Wala po ba tayong mga idle na technical infrastructure like yung ating hydrometeorological stations?
Right now, Mr. Speaker, distinguished colleagues, halos tapos na po yun.
Hindi, ang tinatanong ko lang po kasi ang pinag-usapan dito, budget, at narinig ko kanina na kulang yung pondo kaya medyo may problema tayo. Ang nakataya kasi dito, kahit mahirap akong magsalita, ayaw ko na sana itong banggitin. This is very important para malaman natin kulang ba talaga kayo ng pondo o may mga pondo na in millions na hindi natin nagamit. Itong hydromet, mayroon ba tayong hydromet nationwide na naka-install in the different stations? Sa datos ko, over 2,000 na hydroments sa different vulnerable areas ang naka-install. Tama po ba, Mr.
Mr.
Speaker?
Speaker, distinguished colleagues, halos sa 10 years na po siyang na-install.
Pakiulit po, my apology, pakiulit po, hindi ko.
Mr. Speaker, halos sa 10 years na po siyang na-install.
Halos lahat, 10 years na na-install.
10 years. Yes.
Gumagana po ba to, Mr. Speaker, distinguished sponsor?
Hindi na po, Mr. Speaker.
Hindi na. Kaya tama po yung sinabi ng taga-DBM na hindi na po gumagana. So, ano po ang epekto nito?
doon sa pagtupad ng DOST sa kanyang mandato na hindi naman pala gumagana, ano po ang gamit ng mga instruments na to, Mr. Speaker, distinguished sponsors? Ano ang gamit ng mga equipment or instruments na to?
Mr. Speaker, distinguished colleagues, ngayon po ay ongoing po yung pagpapalit po ng pyesa para gumana po.
So, ulitin ko with all due respect, no? Gusto nating, kasi alam naman po nating <laughs> lahat yung bagyo na dumadaan sa atin taon-taon. At sinasabi natin palagi na kailangan nating maghanda. Pero kung may ganito pala tayong mga instruments na hindi na gumagana, ulitin ko lang, Mr. Speaker, distinguished sponsor, yung katanungan ko, ano po ang gamit ng mga instruments na to, itong hydromet? Anong gamit niya?
Mr. Speaker, ito po yung ginagamit upang masukat po yung tubig ulan na pumapatak po.
So, ito ay sumusukat sa tubig ulan. Sa makatuwid, kung hindi siya gumagana, hindi na natin masukat yung tubig ulan. Tama po ba, Mr. Speaker, distinguished sponsor?
Mr. Speaker, distinguished colleagues, may mga other tools po naman, kagaya po ng radars.
So, mayroon tayong ibang ginagamit. So, sa makatuwid, binibili natin to 10 years ago, hindi na ngayon nagamit. So, parang yung mga instrument, kahit hindi ako scientist, para bang may mali na nangyayari dito na yung talagang epektibong panukat sa tubig ulan ay hindi na natin nagagamit, pero parang umatras tayo sa second option na panukat ng ulan. Can I ask, respectfully ask, bakit hindi na natin to napagana, Mr. Speaker, distinguished sponsor?
Mr. Speaker, distinguished colleagues, may lifespan po ito.
May ano po?
Lifespan.
May lifespan.
Tama.
Kaya pala, Mr. Speaker, distinguished sponsor, when I interpolated the budget of the National Irrigation, biruin mo, every year, nag-subscribe tayo ng 450 million. Subscription lang yun, taon-taon, 450 million para masukat lang yung ulan at saka kung saan yung ulan. Dahil nagre-reklamo ako, bakit walang tubig yung mga irrigation? At sinabi ko, mayroon naman tayong DOST, may PAGASA tayo. Bakit kailangan pa nating mag-subscribe ng 450 million taon-taon para lang madetect kung saan yung ulan? So, kaya ang ano ko dito, kailangan sigurong these agencies must coordinate with each other. Napakalaki pong halaga yung 450 million subscription lang. Pero here is DOST, humihingi din ng pondo for the same purpose. So, hindi ko sinasabi na mali yung mga ginagawa ng mga agency na to. Ang sinasabi ko lang, baka naman pwedeng mag-usap kayo at hindi masayang yung pundo. Kasi ito, malinaw naman na sa paliwanag ng sponsor na mayroon palang lifespan to at ang lifespan niya 10 years lang. At yung 10 years, naubo. Dumating na po yung 10 years. Itong pinag-usapan natin na hydroment, more than 10 years na po ito mura pag-install. For the record, more than 10 years na to.
Mr. Speaker, distinguished colleagues, tama po kayo.
Medyo, I don't know, no. Pero <laughs> medyo may, magkano po ba yung bawat isa nito, Mr. Speaker, distinguished sponsor?
Mr. Speaker, distinguished colleague, ang presyo po nito ay 500,000 per unit.
500,000 per unit. So, Mr. Speaker, distinguished sponsor, may I respectfully request to submit to the Committee on Appropriation the document showing when was these instruments purchased? Just to validate na this was purchased 10 years ago. Yun lang po ang hindi ako naghihinala because we just need to validate yung mga sagot kasi alam naman po natin napakalaki po yung mga halaga na yon. So, can the sponsor, Mr. Speaker, submit that any document showing when these instruments were acquired?
Mr. Speaker, noted, and we will submit as soon as possible to Committee on Appropriation.
Thank you. Thank you, distinguished sponsor. Can the distinguished sponsor also confirm that there is an absence of rigorous monitoring in our research and development initiatives? Base sa tingin ko. Would you agree with me on that?
Mr. Speaker, no.
Hindi. Mayroon ba tayong mga reliable indicators to measure whether our regional R&D outputs are actually commercialized, scaled up, or integrated into local development plans? Kasi may mga targets tayo.
Yeah, Mr. Speaker, yes.
Again, for the interest of time, may I respectfully request na ma-submit yon kasi nakikita ko dito sa document sa ating NEP, parang hindi malinaw yung mga parameters sa measurement ng ating performance. Can the distinguished sponsor submit that together with the other document that I respectfully requested?
Mr. Speaker, we will submit as soon as possible to Committee on Appropriation.
Actually, medyo marami-rami pa yung kasi pinag-aralan ko talaga to dahil napakahalaga yung trabaho ng DOST, pero hindi ko na isasagad yung oras ko. Mag-usap na lang siguro <laughs> tayo with DOST, no? Itong mga nakita ko with my coordination sa DBM at saka sa COA, medyo ano siya, may problema. But again, no, We need DOST, napakahalaga yung mandato ninyo. So, before I end, I would like to manifest my support, no, to the approval of your budget at sana kung may mga nakaligtaan tayo, magaling naman ang inyong sekretary. Isa ako sa humahanga ng inyong sekretary. Sana man lang may correct natin. Thank you, distinguished sponsor. Thank you, Mr. Speaker. Maraming salamat.